Good morning, good morning mga kabaliwas na ano. Uh, on the way na tayo doon sa ano, sa uh, fishing tournament diyan sa may Tagalag kay Ka Owet, no. So andito na tayo sa pagitan ng Valenzuela at saka ng ano, uh, ng uh, MacArthur Highway. Diyan kita-kits na lang tayo doon sa may ano, bilihan ng pain sa bangos. Alright.
If you found the one, you should never give her up.
Good morning, good morning. Yan, mga kabaliwas na. Andito na tayo. Si Master uh, Teddy, anong pangalan mo?
Lito, Lito.
Si Master Lito.
Dodong.
Ah, si Master Dodong, ano? Ah, susubok tayo doon sa palaro ng ano, Caloocan yun eh. Calooc, ah, South Caloocan Angler.
South Caloocan Angler.
Diyan kay ano, Ka Owet. Yan.
Kawit.
Shout out sa inyo lahat, no? Ah, at umihilang ako, nagkataon na sila pala ay uh, nasa likuran na. So ayun, tara na mga master. Sige, una na ho kayo.
Hanap ako ng pain.
Kaya kay Master Teddy.
Hanap ako ng pain.
Ito, nakita ko.
Wala akong pain.
Ang daming baon ni Master Teddy tinapay, oh.
Tinapay.
<laughs> Oh.
Kasama na kain ito.
<laughs> Oh, sige ho, susunod na lang ako.
Um, Lugaw muna kami rito.
Okay. Master, anong ano mo?
Ah, ay, shout out, Leo Sales po.
Ha?
Leo Sales.
Ah, Leo Sales yan. Uh, lalaban din dyan kay ano, kay Ka Owet sa ano, uh, South Caloocan Angler.
Kay Master, kay Ka Owet. Ah, Under.
Ayun, sige sige, kita na lang ho tayo doon. Okay, okay. So ayun, mga kabaliwas na, ano, papasok na tayo dito sa way. Papunta kay ano, kay Ka Owet.
A few moments later.
Ano, yung meron ako ditong China na reel na seven thousand series pero yung spool niya metal na.
Mm. Oo.
Tapos yung bail niya makapal.
Oo.
Maganda siya.
Magkano, mga magkano?
Bale ang bigay niya ano, eight.
Oh, eight hundred.
eight hundred oh. Ano na 'yon? seven thousand series yun.
Oo, ayos na.
Bale pag bibili kayo ng bagong reel, buksan niyo na kagad, dagdagan niyo ng langis tsaka grasa.
Oo, lalagyan na lang.
Oo.
Para maayos.
Kasi yun talaga ang nagpapatibay doon.
Oo. Madami ng tao sa loob.
Eh, kararating lang ng organizer eh.
Oo. Sige, mamaya na tayo.
Oo.
Oo, papa.
Ah, salamat.
Balik ako sir.
Titingnan na lang yung kami.
Oo, may ano din ako rito, may mga tingga ako rito.
Oo, sige, sige, sige.
Floater, oo, marami ako.
Oo. Kilala mo naman yun, di ba?
Oo.
<laughs> Oo.
Five minutes later.
Si Ma'am Chris.
Good morning, mga master.
Yan. Ayan. Tama-tama naman, andun yung admin natin, no?
Yan o, si admin.
Valenzuela Angler Club. Ayan. Shoutout po. Hindi kasama mister nyo nandun?
Shout out. Apo.
Oo.
Tsaka si Papa.
Oo, nandun yung father nyo mamaya na lang. Tapos itong anak ni ano, ni Chris.
Crisan T V.
Makulit.
Shout out mo daw si Papa mo.
<laughs> Nakakato. Nandun, nagkita na kami.
Mag-shout out ka.
Oo. Shoutout mo si Yun.
Shoutout kay Papa.
Oh, mag-ano ka muna, bagsakan mo muna si Master.
Ayoko.
Sige na, pakita mo joke mo.
<laughs> Sige na. Ah, ayun naiya.
Ay, mahiyain pa siya, Master.
O, sige. Sige ma'am, ano? Ah, laro na lang tayo doon kung ano man mangyayari mamaya.
Good luck, good luck.
Okay, sige po.
Sana makachamba.
Ah, chamba-chamba lang naman yan, tapat-tapat ika nga.
<laughs> Kaya nga.
O, sige po. Okay.
Thank you, Master.
O, sige po. Okay. Oo. So, na. Ha, good morning po. Yan. Lalaban tayo kung sakasakali. Sana eh medyo pala din. Ayan. Ang dami ng angler. O, binaba na yung lambat. Ayan, shoutout po. Ayan.
Shout out!
Shout out kay Ryan.
Sa mga anglers!
Tatay ni ano, ni Chris.
Si Papa.
Oo.
Ay!
Ayan uli si Colette.
<laughs> Mag-shout out, shout out mo si Papa mo,
As.
Oh, shout out ka na.
be.
Shoutout kay Papa, Crisan T V.
Yun oh.
Shout out.
Okay. Ito si ano.
Ryan.
Good morning, Master.
Ayan, good morning po.
Rami June.
Salamat.
Good morning.
Yeah. Okay. Sige po, doon muna kami sa dulo.
Sige, Master.
Ah, ah.
Fifteen minutes later.
Muna tayo mga master.
Nagsiset up. Hmm.
Para sa ating oh, tilapia.
Magpo-floater ka, master? Sa tilapia yan. Wow, sana all.
Ano yung sabi niya?
Ha?
Saan? Pwede kasi doon nga sa dulo pwede. Isa lang naman eh. Ay pinag Ay pinagbawal kayo doon? Saan daw dapat tayo?
Ah. Ay ganon. Okay lang.
Ah, dyan na lang kami hagis.
Magitawid tayo. Baliwas na habang naghihintay. Oh, Master Jun, oh. Ah, nag, nagmamarites pa sila. <laughs> Ito lang daw yung ano. Ito lang daw po yung pagdadausan ng event. Itong isang pitak na to, ano, Master. Yan lang ano.
Yan lang.
So, yung kadamihan nandun sa kabila, sa gilid. Ayan, yan. Kami nandito, naiba kami. Yan si Master Sam. Yan. So, ah, uh, update na lang tayo, no? Stay tuned na lang. Kanya-kanya silang pwesto. Kami, wala. Talagang ito yung ano, nakabilad talaga sa araw. So, ayan. Update na lang mamaya.
A few moments later.
Ta, yan na, yan na. May huli na si Master. Oy. Yun lang.
Oh, oh, oh. Ay, tinatakbo sa'yo.
Huli, Master.
Kanino ba yun? Sa'yo nga. Sila, sila master. Para maalis, hatakin na natin yan. Dalawin ba? Oo nga. Kitang-kita ko nga nung nilubog. Huwag mo ibabalik, master, ha? Kasi mga master, ano, nakahuli na sila. So si Master Sam, si Master June. So ako na lang ngayon ang bokya. Oh, may huli na naman siya. Ngos ba? Hindi kasi ako nagbabangos eh, kay mahangin, baliktad ang hangin dito. Ayan, fish on. Ayan, master. One fourth mahigit. Ah, ganda pa ng tama niya. Ayan, ito maganda. Ito magandang tama na ambon. So ayan mga kabaliwas na yung mga ano, mga ka-angler natin andun sa kabila dun. Oh. Yun. Dito kami sa pinakang dulo. Ayan oh. Mamaya magkakaalaman yan. Nakadali na naman eh oh. Number eleven, eleven ba yan, Master? seventeen? eleven ano. Ayan si Master Sam, patingin Master Sam. Ayun oh. Uy, lintian uragon sinoy. Ayan, bahala na mamaya. Huli ni Master Sam. Jaguar. one, two, three, four, seven na. Pwede kaya ito? Pwede yan. Kasi pwede yan. Pito na ang huli ni Master. Diyan lang yan sa tabi-tabi.
A few moments later.
Iya lang ang akin, pwede na yan. Ayan oh.
Lalakyan mo
Puta yung mga kasama ko, ayan oh, mga bugoy-bugoy nyo. <laughs> Ayan oh.
kamotor.
Oo.
A few moments later.
Gusto ko eh. Di yan ang kumikibit. Maliliit.
Oh, meron biya.
Biya.
Yun oh.
Panalo. Biya.
Panalo, biya. Panalo ka na yun.
Oh. Wow. Sa palagay mo, Master, maka isang milyon akong ganito.
Uy. Sarap na ng daing.
Kalokohan na yan ano.
Daing.
Oh, dinadaing ba to? Yung biya.
Hmm, mahal yan sa ano, Bulacan.
Hmm?
A few moments later.
Master, nakadali ng malaking jaguar oh. Quality. Ah, ganda ng tama.
Two hours later.
Baliwas ng time check. Alas dose kwatro at nanatiling uh, abigo pa si Ramijun Vlog ano. Samantalang ibang mga kasama natin, okay na sila. Uh, si Master Sam, medyo may pang-ulam na yan. Uh, si Master uh, June, doon sa kabila. Nang babayabas doon sa kabila. Ah, sabit na ba? Sa akin? Sa akin? Oh, sa akin nga. Yan. So,
Tingnan natin kasi mahaba pa naman ang panahon. <laughs> Baka abutin kami ng Pasko dito. Medyo mahina ang kagatan eh. Dito, ewan ko lang doon sa kabila kasi nandito kami sa pinakang dulo ano. Yung ibang mga ka, ano natin, mga ka-angler andun sa kabila doon. Kaya baka sila buenas doon sa area na yun, no. So yun, uh, stay put uli. Uh, kumbaga ay anta-antabay kasi ang gulong ay ang buhay parang ano lang eh, gulong lang eh. Baka mamaya ay makabawi naman. Alright. Yung may kumagat kaya lang napakaliit. Ayan mga kabaliwas na no. Baka ito biya. Biya talaga buhay oh. Ay jagwa. Ah, mayan. Oh. Sa palagay mo po pwede ba yung makain? Ha? Papakawala na lang mamaya no. Pagka talaga nakadali ng ano. Ito ay ilang oras yata master, mga dalawang oras bago nakadali eh. Oh. I-take home muna na, uh, eh, tago muna natin to ha.
One hour later.
Ay, Master.
Epektibo talaga no. Ay, akin ba to?
Hmm.
Ay,
Oh, muna. Sige, sige, Master, bitaw mo na. Okay na?
wala lastik. Okay na. Ayaw mo mag-uwi talaga. Yan, bigay sa atin ni master. May huli tayo kaya lang hindi ko alam kung gaano kalaki to. Yan, yan. Yan, yan, yan. Ah, pwede na. Oh. Pwede na to master. Ayan oh. Pwede na to. Jaguar sa kalam. Taba naman eh. Ayan. Huli master. Time tayo two twenty-four at uh, maya maya yata na mag uh, stop na yung ano, yung hulihan ano. Ito yung kay master ano, Master Teddy, walang kaasawa. Ayan. At uh, update tayo doon sa ano. Sa nahuli po, nahuli ko ay ano, mga mga jaguar lang, yung iba bigay. Kasi ayaw mag-uwi ng ating kaibigan ano. Ito pakita ko sa inyo. Ayan. Pang-ulamin lang mga kabaliwasnan. So ang huli ay uh, jaguar at saka biya. Ayan o. Yung iba niyan bigay ng kasamahan nating angler, si Master June Carolan ano. Tapos ito si Master Teddy, nagbabaka sakali sa kabila. Ayan o. Pang-ihaw daw eh.
Hindi nakadali sa kabila.
<laughs>
Dito lang sa may bayad.
Hindi medyo pinalad dito. Diyan naman sa kabila. Puntahan natin si ano, Master Pring. Matagal natin itong hindi nakita. Yun.
Mayan, saka Jaguar.
Ayan Shout out po.
Last week, andyan ako sa Trikis.
Ayan si, si Master Fring.
Nahirapan din ako.
Tanghali.
Ayan. Matagal natin itong hindi na <laughs> na ano, na kabanding.
Hmm.
Ngayon nakabanding na natin.
Ayos na.
Check nga po ng huli natin, Master.
<laughs> Wala eh.
Ah, wala pa. Medyo matumal lang po talaga ngayon.
Wala, malas ngayon eh. Ah, ngayon lang ako napasyal, ayun lang, wala na.
Ayan yung huli niya. Oo. Ayan. Pero okay lang yan. At least masaya. Sabi nga daw po ay ang pamimingwit naman daw ay hindi para sa huling isda.
Ah, ayos na rin, ah. Oo. Talagang hindi sa atin yung ano, ayun.
Oo.
Sa tila, malamang siya mm, champion.
Oo.
Ano pangalan nung ano?
Ah. Nang?
Tanong pangalan. Bossing, ano pangalan niya?
Anong pangalan po niya?
Malamang yan ang panalo.
Tommy.
Ayan, si Sir Tommy.
Siya si, hindi, siya si Tommy. Ako si Michael.
Ah, Michael and Sir
Ah,
Okay. Siya yung ano, siya yung
Tommy.
Tommy, oh, ayan, maring ma one point two kilo na, one point three.
may huling one point three.
one point three kilo daw yung huli.
Meron kaya lalagpas na ron?
Ah, malalaman ho yan mamaya.
Palagay
Ah, <laughs> palagay ko panalo.
<laughs> Ah, oo.
palagay ko mahirapan yan.
Oo.
Sa hirap niya.
Mahirap.
Hirapan na ano.
Alright.
Mahirapan.
So yun, ah, tingnan na lang natin mamaya. Mga kabaliwas na ano. Ah, update tayo. Ah, alas tres na. Di man kami pinalad pero okay lang. Masaya naman. Ayun yung ano, yung tropa, ah, Bulak, ah, Valenzuela Angler Club. Si Master Sam at si ano, si Master Jun. Punta kami dun sa ah, rappelling. Tingnan natin kung ano meron dun. Alright.
A few moments later.
Yun. one point sixteen, anong pangalan mo?
Hindi, hindi ko alam. Sinabi ko lang yung radyo ko nga.
Ah, ito yung pan one point six.
<laughs>
Pares kasi yung ano.
Ay, lagay mo ano, Rad.
Hindi ko, sinabi ko yung pangalan, ano, yung number ng rod.
Mm. Yan, yan, yan.
May bayad ba? Ano dyan?
Oy!
Eh, shout out.
Ayan si Jen Robes. Yan, shout out. Kita-kita tayo doon.
Oo, sa ano ulit?
Sa seventeen, seventeen.
Sa Bulacan, dito sa Kaya Talim tayo.
Talim, oo, oo.
Ayun, sa seventeen punta kami doon. Support tayo doon syempre, Master Talim P H.
Okay, sige.
Yun oh.
Mm-mm. Master sa seventeen.
Ayun, kita-kits tayo sa Talim Island guys, sa ano, Barangay Kasili, sa tournament ng Talim P H, yun oh.
Ah, Ka-uwet, shout out. <laughs> Ayan. Tara.
Ah, Ha?
Madaming huli, Master? Madami? Oh,
Ano, naka pang third, pan, yan, naka third lang.
dami oh. Panalo ah.
Second place sana eh, kaso nasulot pa.
Ah. Ganun talaga.
Oo, ganun talaga eh, ganun talaga.
Minsan eh talo panalo. Ako nga walang entry eh.
Ah.
Ano lang, enjoy lang.
Oo, ganun lang. Eh, hindi naman natin inasahan eh.
Oo. Yan.
Ano yan?
Laki huli ni Master oh. Salamat po. <laughs> Okay.
Yun oh.
Peace bomb. Yan, salamat pala.
Wala, walang entry.
Walang entry. Ako hindi din nag hindi hindi na ako nag-entry eh.
Hindi umabot.
Eto na.
Ang problema nga natin, sobra-sobra tayo, kulang tayo sa sasakyan.
Kumusta po? Ayan.
Laki pa ng babayaran ko tuloy oh.
Yun oh. Panalo.
Hindi, kay gas ko to, Master.
Panalo kasi may huli kayo. <laughs> Oh.
Ito si Master Pring.
Tawagan na ba?
Ayun po, nag-ano. Bantawag doon. Raffle.
Meron na?
Master Sam. one six. Pa, isipin mo nanalo pa si Kapring. Ah, number sixteen.
Yung number, oh, yung
Number sixteen. Swerte talaga.
Kilala naman ko sino siya eh.
<laughs>
Marami na nakakilala. Manuel Pring.
Dito na lang tayo mag-abang.
Oh, dito na lang.
Andun yung kabayo eh.
Kasi ano mo?
What? Ano? Eh, congrats nga pala, Master. Panalo. Isipin mo yan.
Kaya,
Kayo, kayo first prize.
oo.
Oh. Naku.
Kasi doon kukuha.
Sino?
Dodong.
Ah, oh, kasati kayo nung ano.
Sa linggo rin yun eh. Oh, oh.
Oh.
Uy.
Naku. Master.
Eh, mabigat yung ano yun. Ah, mabigat. Oy, Marikeño oh.
Ayan. Shout out po.
Shout out po.
Shout out, shout out. Master Pring. Isipin mo yan, nanalo pa si Master Pring.
Oh.
<laughs> Panalo pa. <laughs> Andun na sila sa kabila, yung nagtatawag.
Sana may isa pa tawagin.
Ayan.
Isang numero ko.
Ah, dalawa number mo, Master.
Oh. <laughs> Pagdating, pagdating ko, tinawag agad eh. Parang nakita ko eh.
Siya yung ano, siya yung nanalo. First prize. First prize.
First flight.
Ah, ayan. Anong ilang ilang timbang ng bangus mo, Master?
Ha? one point sixteen.
one point six yung kanilang uh, first prize. Congrats, Master Ted. Pakantong ka naman. <laughs> Oo.
Hirap nga kami rin, taas ng lambat eh.
Mabuti kung isa pa sana.
No?
Oo.
Ilang beses na kami nasabitan, di ba?
Oo.
Ilang, ilang beses sumabit sa'yo? Ah, dalawang beses kasi.
Hindi sumali.
Ko ng ano yan, palaya.
Ay, pagkano pala.
Yo! seven hundred sa samahan. Ilan mo dong? Ano numero yan? three. Ano numero yan? Ha? fifty-three yan dong ah. fifty-three.
fifty-three ba?
Gago. Tingnan mo.
fifty-three nga. Ano na number?
Wala pa. Ano yung number mo ako?
Sana kung matatawag ka.
Lor yan.
Ito, parang bisugo tsura, no?
So ito, ito yung nanalo. Ito yung mga, ito yung nanalo, di ba?
Maraming luya. Mga dalawang kilo luya.
So ito, ito yung nanalo. Yan, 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 yan. Itong malaking to.
Sarap yung pakyo nga niyan, dahil sariwa yan.
Yan ang panalo. Ito, ito.
Laba, ano?
Hmm. Ano talaga yun, lalaki eh. <laughs> Yan oh.
Kala mo nga naka-upgrade eh.
Ano yung isang kilo kalahati yung tatlo na yan?
Isa lang tinimbang eh, yung pinakamalaki.
Oh. Pero is- isang kilo kalahati yung ano, mahigit.
Hindi hindi abot yan.
Itong tatlo na to.
Hindi, wala naman tag isa kalahating kilo yan.
Yan. Arroyo.
Hindi, medyas.
<laughs> Nanalo ng medyas daw.
Medyas?
Hmm? Sino? Ayan na, yung nanalo. Op, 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 pa. <laughs> Ang bilis eh.
Anong ano mo? Anong
Ramijun Vlog po. Ramijun Vlog.
Ay, Ramijun Vlog guys.
Ah, po.
Ayan. Ako naman si Nick Castillo, sa Facebook lang ako.
Okay po.
Ayan, ayan. Si Rami, si Rami ano?
Ramijun Vlog, sir.
Ayan, guys.
Ayan.
Kikita kami dito.
Apo.
Nick, guys, Nick Castillo guys.
Si Nick Castillo. Yan, sir. Nice to meet you.
Ano, Reels Facebook guys.
Apo.
Ayan. Shout out sa inyo guys.
Pa-shout out, ah, pa, ano naman po, pa-support.
Uh, pa-support guys ha. Follow and like and share yun sa ano ko guys, sa mga reels ko.
Okay.
Ay, thank you ha. Ito naman si ano, Ramijun Vlog guys.
Sige po. Ramijun Vlog po.
Ayan. YouTube.
YouTube, YouTube lang.
Vloggers YouTube.
Vloggers,
Ako naman sa Reels.
Sir.
Facebook lang. Thank you, thank you ah.
oo, oh,
Apo, sige po. Okay po.
Uy, namatay na yung isda. Uy, pag paglumayan na natin ito.
Ay, nakita na nila yung
Yun. John Carolan. Ah, tingnan mo, nanalo pa siya. Ayan. Jun Carolan. <laughs> Oh. May picture pa yan.
Maiwan pa itong huli ko.
<laughs>
Sabihin mo, ano pa may huli ko?
Oh, biglang lumayo. seventy-nine daw po. Ah.
Oh, eto, eto.
Ay.
Coming, coming.
Coming daw. Ah, si Master.
Madali din. Hindi na ako bibili.
Nakadali. Hmm.
Balak ko pa naman sana bumili.
<laughs> Ayan.
Thank you, thank you Lord. Salamat, salamat. Ingat.
Ilan series?
Tingnan, tingnan.
Pwede. Ah, two thousand series. three thousand
Ay, maganda, maganda yan.
Beautiful.
series pwede. Lakasan to, oh, raffle.
Raffle. Hmm.
Maganda yan.
Hindi na, sulit na, sulit na yung pagod kahit walang huli.
Yo, anong, anong pangalan?
Hindi nakachamba. Hindi tayo sinuwerte, meron naman real. Hindi na ako makakabili. Okay na. Sulit na.
Okay na to.
Sulit na yan.
Sulit na yung two hundred ay two fifty.
Ay, putang ganda, oh. Pag, oh.
Oh. Maganda.
Bumabagting, oh.
Thank you, thank you, thank you. Parang ano, maganda. Thank you Lord. Salamat sa mga sponsor.
Ayan. Ito pa yung isa. O, yan na.
two five.
<laughs>
Pops! Ah, joke lang, ay, joke lang, joke lang.
Lalaglag. <laughs>
Ay, isa, isang libo na lang yan, kinalaglag. Wala, wala tayong online kasi magulo.
Oh.
Pero yung unang
fifty lang ang entrance, bawat rod.
Okay.
Pero hanggang tatlong rod, ang one fifty, kasama na entrance nyo dun.
una pa pa
Ayan, maharap ka Master
yung maaga.
Oh, bawat rod, fifty, ha, hanggang tatlong
para makikinig natin ano.
Yung maagang makakapunta, may ano din yun.
rod lang. Yung Kaling
Yung maagang
Kung maaga daw ma, oh, kung maaga daw makakapunta, may price.
Nini.
makapunta, may price din.
Walang sinabi si Boss Rod yun eh.
Yung nakaraan meron, di ba?
Iyata na kaya. Ah, Master, do, do,
Ay, doon na, doon na lang tayo matulog.
Dito, dito.
do, doon sa fifty pirad, may ano pa ba yon? May entrance pa ba yon?
Nalo nga yung alas dos eh.
Wala na. Sabi ni Boss Rod kanina.
Kasama na doon. Wala.
Kasama na yun doon.
Hindi, nililino lang natin sa ano, nanonood natin.
Oo, oh, malinaw.
Umalis din kami nakaraan dun eh.
So, ah, pinakang minimum niya per rad.
fifty per rod. Tatlong rod.
Tatlong rad dapat.
Tatlong rad.
Pwede na. Oh, ayos na yon.
Yung, yung bang nanalo ko sa Bulacan Anglers doon, eight mil na iuwi kong pera doon.
Ah.
Bayad pa nila yung apahan. Ang sarap.
Ang sarap ng feeling.
Tangay. Pas otso pa lang eh, baluktot na yung rod ko. Uwi na sila. Wala na naman natalo.
<laughs>
Ay, mga ano. Ay, mahirap. Ito eh. Kasi ko.
Kahit kahit siguro burger, di kakayanin ba?
Ayan mga kabaliwas na ano, yung uh, ad, ano po, tournament ng uh, uh, Bulacan Anglers sa Sunday.
Sa Sunday.
Suportahan natin.
A few moments later.
Shout out. Ayan. Asan yung bata mo? Anak mo nasa na? Naghintay. Shout out po sa kanila. So, pupunta ka sa ano? Sa Talim. Oh, sige, sige. Okay. Kasama natin sila ano? Sila Bata T V pupunta din doon. Sa seventeen. Kasabay ng Marikina eh. Oo, yeah.
Sabay din mo kay ano, kay Jun.
Oo. Okay. Salamat. Kaliwasan, uwi na, masaya. Kahit di nanalo. Ayan oh. Sila. Kakabila ko ha. Uwi na. Wait.
One hour later.
So yun po mga kabaliwas na yung huli ko kanina doon sa tournament ng uh, South Caloocan Angler. Yung mga jaguar niyan, selected, wala man ako nahuling tilapia at may konting biya yan. Hindi rin po tayo nakapag-entry sapagkat hindi po tayo pinalad, hindi tayo nakahuli ng malaking mga isda. So yung mga kabaliwas na, right?
The next day.
Mga kabaliwas na ano, ah, masaya tayo sa naganap na tournament kagahapon na ginanap kila no, kila Ka Owet sa dulo ng Tagalag. At uh, humihingi din ng dispensa si Ramijun Vlog kasi uh, hindi natin nakuhaan ng kabuuan yung nagaganap doon sa kabilang side, doon sa pinaka-center nga ng ano ng uh, tournament. So anyway, nandun po kasi kami sa pinakandulo, dulong bahagi ng uh, fish pond na doon nga namin napagkaisa ng aking grupo, ang Valenzuela Angler Club. So nagpapasalamat kami ng lubos doon sa mga nakasama, sa mga uh, nag-entry, sa mga nanalo, no? At sa buong angler na pumunta doon kahapon. Salamat, salamat at naka-encounter natin sila. Ganon din doon sa mga angler vlogger na uh, nakita natin, nakakwentuhan natin, tulad ni Chris ni Ryan, ni Jen Robes, uh, ni Chrisan, at saka yung isang lumapit sa atin na TikTokers na si Nick uh, Castillo, shoutout. So, at nga pala, maalala ko, nagpapasalamat din ako doon sa uh, kay Master Teddy Alipato, doon sa nagbigay sa akin ng ano, ng reel na napanalunan niya, na Real Shimano F X four thousand. Ayan, salamat sa Master, the best. At saka doon sa ano, sa mga nakasama ko din kahapon ng mga kagrupo ko, si Master Sam, si Master June, ay yung admin ng uh, Valenzuela Angler Club. At uh, sa inyo po lahat, sana magkita-kita pa rin tayo sa susunod na ano, na mga event, fishing tournament, mga angler vlogger. Ayan. At uh, sana makadalo rin ako sa gaganaping tournament ng Bulacan Angler Club dyan kay Aling Nene sa Kuloong one. At magaganap yan sa December uh, ten. Ayan. So sana mak makadalo din ako doon. So yun lang mga kabaliwas na, na salamat, salamat, salamat po sa uh, pagtangkilik, no? Kahit napakabagal ng pag-usad ng aking channel ay okay lang yun kasi ito naman ay para lang sa ating uh, uh, kasayahan at alaala kung sakasakali man tayo ay tumanda na. Yun lang mga kabaliwasnan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Nawa po ang pagpapala ng Panginoon ay palaging sumaatin at magkita-kita tayo sa mga susunod na event na ating dadaluhan. Alright.
If you find the one, you should never give her up.